Hello mga mami! For today's video, tara samahan niyo po ulit ako sa ating panibagong araw. Kahapon pa nga ganap yan mga mami, araw ng Sabado. Syempre wala na naman tayong gagawin buong araw kundi ang maglinis. Naku, shoot. Matagal-tagal ko na nga hindi napapalitan itong cover ng foam, kaya naman ito nga at inalis ko na at para malabhan na rin. Tapos ay papalitan ko na nga rin itong basahan na pinagpapatungan ko ng mga pakainan nila Toffee.
Araw-araw
Araw-araw ko din namang nililinis mga mami ang pakainan nila Toffee at saka itong kanilang lagayan ng tubig.
Pinalitan
Palitan ko na nga ng bago yung basahan mga mami at pati nga dito sa may bandang kwarto namin.
Kalinis
Linis ko naman ang mga pakainan nila Topi at Tanggol. Nilalagyan ko yan ng bagong tubig para naman bago ulit yung iinumin nila. Dahil wala pa naman ako ipapaalmusal sa kanila mga mami, kaya naman ito ng dog food ang inilalagay ko sa kanila tuwing umaga.
dahil tapos
Tapos ay nagpalit na rin ako ng bagong tuwalya namin dito sa may banyo.
kadalasan
Kadalasan nga mga mami ay si Kenta na nga ang pinaglilinis ko niyang banyo. Sabi ko nga sa kanya gawin niyang technique yung bago maligo ay linisin muna ang banyo.
sabi ko maaga
Aga pa nga lang ay nakakaramdam na nga ako ng init, kaya naman itinaas ko na lang muna itong buhok ko.
tapos
Tapos ay lumabas nga ako ng bahay para nga painitan ko muna itong mga sinampay ko.
dahil
Dahil kulimlim nga nung isang araw mga mami, kaya nga hindi ayan natuyo. Tingnan niyo naman mga mami yung manok na pula nila, ang sarap sa bawan.
yo
Charis!
sadya
Saka namang tuwing umaga nga iyan nga ang unang hinihimas nila. Tapos ay lumabas na nga ako ng kubo mga mami para nga magsalang na ulit dito ng labahin.
at
Syempre ito pa ring powder detergent ng Mark My Word ang ating gagamitin.
baka
Baka naman. Dahil araw nga ng Sabado yan, may bisita akong mabait na bata. Maaga nga raw siyang naligo dahil hindi raw siya nakaligo kahapon.
paubos
Ubos na nga rin tong dishwashing liquid ko, kaya naman nagsali na nga ako dito sa magaganda kong lagayan.
at
Syempre dishwashing liquid pa rin yan ng Mark My Word. Kaya naman mga kabarangay, ay kung gusto nyo rin, ay bumili na kayo sa akin at naka-promo pa yan.
tapos
Tapos ay ito ngang flavor ng bubblegum ay dadalhin ko na lang doon sa may kubo.
palagi
Lagi rin ako naghuhugas ng plato doon kaya naman mabilis din maubos yan.
habang
Habang may nakasala nga ako na labahin ay nagwawalis-walis na rin ako dito sa may kubo.
at
At syempre fabric conditioner pa rin ng Mark My Word ang gamit natin mga mami.
kaunti
Unti lang naman yung sinalang ko dyan mga mami sa may washing machine, kaya naman maaga pa nga ay natapos na agad ako.
pagkatapos
Tapos ko nga maglaba dyan sa may kubo mga mami ay pumasok na rin ako ng bahay at may pupuntahan pa nga kami ng aking Mudra Bells. Yan lang naman yung mga nilabahan ko mga mami at yun namang iba ay nung isang araw pa.
yes
Bago nga ako umalis mga mami ay sinabi ko kay Kenta na isisilong niya nga ang mga sinampay.
ba na
Isilong naman niya, mas maganda nga sana kung natanggal na niya sa hanger.
Char.
Hapon na nga ako nakauwi mga mami at pagkadating ko nga ay pinagpatuloy ko pa rin ang aking paglilinis.
Tapos
Tapos ngayong araw ng linggo mga mami ay maaga na nga akong kumising at sabi ko nga ay itutupi ko na nga itong aking mga nilabahan.
mga nilabahan
Alas 7 pa nga lang ng umaga mga mami, yung anak kong si Topi nakikipagmaritisan na. Char. Nagbukas na rin nga ako ng mga bintana mga mami at sa mga oras na ayan ay wala na rin ang Daddy Ajay at nasa trabaho.
na
Naalala ko nga pala may sweet potato ko dito sa may rep, kaya naman inilalabas ko at sabi ko ilalaga ko na. Kung mapapansin nyo nga mga mami, hindi sila nag-ubos ng mga pagkain nila.
kung
Hindi ko alam, baka nga hindi nila gusto.
pinakain
Pinakain ko na lang sa labas yung natira nilang pagkain at buti na nga lang ay may kumakain doon.
tapos
Tapos ay hinugasan ko na rin yung mga pakain na nila.
pinunasan
Pinunasan ko na rin ito pinaglalagyan nila Topi bago ko nga ilagay silang dalawa diyan.
madalas
Madalas ay nilalagay ko na lang muna sila dyan mga mamay para nga makapag-ayos ako ng linis.
pagkatapos
Tapos ay inumpisahan ko na nga itong pagwawalis ng sahig At niwalisan ko na nga rin ang mga ila-ilalim dito sa may sofa.
Napansin
Pansin ko nga itong pabango na ngayon lang pala nabuksan ng Daddy Ajay, regalo ko pa sa kanya, ayan, nung birthday pa niya.
Inamoy pala.
Amoy ko nga at napakabango pala. Tapos ay ari na nga at inumpisahan ko na nga ang pinaka-favorite kong gawaing bahay. Charis. Bakit nga ba ang pagtitiklop nga ng damit ang pinaka-kinaboboringan kong gawin?
Bakit? Kaya
Kaya naman nga mga mami, pagpasensyahan nyo na nga lang kung napapansin nyo nga na hindi maganda ang aking pagtutupi.
pagkatapos
Tapos ko nga magtiklop mga mami ng damit ay ito nga at isinasalansan ko na ang mga hanger para nga mailabas ko na doon sa may kubo. Doon ko nga sa kubo yan nilalagay mga mami dahil doon rin naman ako naglalaba.
do ba
Lagyan ko na rin ng mga punda itong una namin dito sa may sala.
madalas
Madalas nga akong makakita sa mga mami vlogger na binabacuum nila yung mga sofa nila.
pero
Pero dahil wala pa naman tayong budget para doon, kaya naman pagpagpagpag na laang muna. Kung mapapansin nyo nga mga mami, may kumot pa kami dyan dahil si Daddy Aji nga ay mahilig nga sa kumot.
kung dahil
Kapag nga yun ay matutulog, hindi nga po pwede ang walang kumot.
tapos
Tapos ay nilagyan ko na rin ng bagong cover itong foam.
kung
Matatanong nyo nga mga mami kung bakit nga kami may foam dito sa may salas namin. Dahil nga kapag tanghali ay dito nga kami minsan nahihiga.
dahil
At kung minsan naman kapag napapasarap kami ng panonood ay dito na rin kami natutulog sa gabi. Tapos pagkawalis ko nga mga mami ay nagmap na nga ako ng sahig.
tapos sinasanay
Sinasanay ko na nga ang sarili ko mga mami na ito na nga ang ginagamit ko sa pagpupunas ng sahig. Kung gusto niyo rin yan mga mami, ilagay ko na lang sa comment section yung link kung saan ko siya na-order.
kung
Nung makatapos na nga ako, ipinalaya ko na nga ang dalawang ari at gustong gusto na ngang bumaba.
nung pero
Pero itong si Tanggol ay medyo natatakot pa nga bumaba kaya nga ito ay binubuhat ko pa.
pinatayan
Tayan ko na nga itong nakasalang kong kamote at tingnan nyo naman itong aking kaldero at nangitim na. Sabi ng matatanda noon ay senyales nga daw ayan na paubos na daw yung gasol.
na
Naku, pinunasan ko na rin itong ibabaw ng lagayan namin ng bigas at magsasaing na rin ako.
pinunasan ko
Nagsapaw na rin ako ng tatlong itlog at favorite na favorite ko nga yan. Dalawang gatang nga lang yung sinaing ko mga mami dahil nga may natira pa nga kaming kanin.
dalawang
Tapos ay nilagay ko na rin itong mga itlog na binili ko kahapon dito sa aking mahiwagang manok. Tingnan nyo naman mga mamay kung gaano nga kaganda lalo nga at may laman na.
tingnan pagkatapos
Tapos ko nga ay kumain na rin ako ng almusal na kamote at hindi pa rin ako nag-aalmusal.
naglagay
Lagay nga ako ng asukal at gatas at dyan ko nga isasansaw yan.
kung
Mapapansin nyo nga wala akong kaping tinimpla mga mami, magtutubig muna tayo ngayon.
tapos
Tapos ay binuksan ko na rin itong TV at manunod muna ako sandali.
tingnan
Tingnan nyo naman ito si Tanggol, lahat talaga ng kinakain ko ay kinakain niyan.
pero
Pero ayan namang si Tope ay napakaselan nga at kung hindi ko pa nga piliting subuan.
kanina
Kanina ko pa nga ginigising niya at sabi ko nga'y magwawalis ng harapan.
Diyos
Diyos ko day, may laro pala daw siya ng volleyball ngayon.
dahil
Dahil tanghali na nga yung gumising kaya naman pagkakain nga ay umalis na rin. Kaya naman wala akong no choice, ako na nga lang ang nagwalis ng harapan.
kaya
Tanghali na nga sa mga oras na yan kaya naman medyo pailag-ilag na nga ako sa araw.
Syuta
Tapos ay pagkatapos ko nga magwalis ay pumasok na rin ako diyan sa loob ng bahay. Bago nga matapos yung video na ito mga mami, baka naman makakalambing.
bye.
Baka nga di ka pa nakapag-follow, please follow my page, Mommychengvlog. At yun lang muna ulit mga mami. Thank you for watching. God bless.